Basig pating na.
Hindi pating yan. Blue Marlin.
<laughs>
Yun, pupunta nila ko. Nila kuya.
May ano? Tuka.
May tuka, Blue Marlin. Yan.
Ito?
Ay na, ay na, wa naman.
Yun o.
Ito?
Katong nag-itom?
Oh, ito na.
Oo, ayun.
May parikpek.
Blue Marlin.
Sino makuha?
Yun, pupunta nila. Mga destroyer ng isda yan. Yan. Mga katser ng isda.
Ano ito?
Yun. Dapat may makina yan. Mabilisan sana. Matulin yung isda eh.
Natarhom?
Sana! <clears throat>
Para wala naman.
Yan.
Baka nagpasaway lang.
Dito kami, mga managunhas kami dito. <laughs>
Kay way sudan.
Para kami sura. Dito kami. Yan. Yan kasama si Jonas. Si Jonas ang kasama niya.
Dili.
Sino?
Dili. Wala si Kuya Suren.
Hmm?
Lumpatan na ni Papa.
Long.
Lumpatan na kaya ni Papa.
Nano daka may nagkuan dida may nanungoy.
Nagsus. May nag, ano no? Sana. Layo na niyang tinalon-talonan. Wala na tumalon. Ayun. Yun.
Ayun.
Doon.
Malumpat na ito.
Dapat yung may makina, mabilis.
Mabantay lang sindada ho.
Yan. Tapos laglagan ng lambat. Siguro may nag-ano no.
Wait, tugnaw karon may dagat may.
Wala. Saan ba lato dyan?
Na dia o.
Saan?
Na dia o.
Dito? Wala naman.
Taharayo ras inda o.
Ito, malagi pa dito ho.
Yun.
Basig may nagkuan unsa.
Sinundan nila, sinundan. Yan. Ayun.
Ito.
Kita nila.
Adto dito ho.
Saan? Up, yun! Ayun, bugsay sila. Ayun. Tumalon doon. Oh, ayun! <laughs> Hala!
Adto, nani ito? Ay nan What?
Oh, yun oh! Oh.
Ay, baka naman sunda.
Ayun, ay, pili. Antas at talon. Ala! Ala! Uy, matulin yun. Dapat makina yan eh. Dapat makina yan. Ala! <laughs> <laughs> Ayun, ubog, tumatalon. Yan, tumatalon, ma.
Bang.
Ayun, oh.
Ay, daki na nagapasaway ina noy.
What?
Daka.
Sinusuda ka na.
Di, baka ano yan, hilo na. Baka hilo yan. Oh, blue marlin yan o kaya tuna.
Bang.
Naman yung kakao na noy.
Oo. Mahal na isda.
Ada na hon ikog ko.
Mahal yan.
Malok na na.
Luyaw lang ang nakabubugsay.
Di, na malapit na nga sila. BCP mo hanggang dito. Ano yan? Yung magpapahuli yan. Ayan.
Ada na sa indaw.
Oh, ayan na. Ayan na.
Takong lumpatan na ni Papa.
Lumpatan ko na igwa ng pating.
Dili, yung lulumpat gana ito.
Ayan na, ayan na. Huminto na sila.
Ang galing pamisan na to.
Oh.
Ato.
Oh.
Ay, lapit na ina. Lumpatan na da. Ato.
Ada na.
Silapit.
Na malapit na sila?
Ato.
Umatras sila. Umatras.
<laughs>
Oh. <laughs> Umatras. Umatras.
Nagaradlok.
Umatras.
Kaya daka may dako-dako na kaupod na pating.
Oo. Umatras. Sana, sana. Atras. Atras. Delikado. Delikado. Bumalik. Bumalik sila, bumalik.
Insundan ada ninda.
Bumalik. Ta.
Nagpasali lang ada ito na isda ah.
Sana.
Umbaw kung hain na, nagluto-luto na sila sa dagat.
Dapat ito niya na. Ay, patay da kita na. Dito sa ubasan.
What? Adto.
Ikakanaman sila! Ikakanaman sinda!
Adto na. Ah, oh, tatalunin ko na. Tatalunin. Tatalunin. Yan, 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 yan. Yan, yan. <laughs> Yan oh, yan oh.
Adaw.
Oh. Oh?
Na, inggok na ninda oh. Baka di na sinda sa higad.
Lala. <laughs> Nandiyan na sila, nandiyan na, nandiyan na. Nandiyan, palapit na. Oh, ano?
Ato, ato, ato na! Ingkakanaman sinda.
Napalibot-libot.
Oh. Ala. Oh.
Ingkakanaman sinda daka may tinaw man ina nakaupod.
Ang dami mga nanood mga NONOY'S TV. Ayan oh. Oh. Oh, oh. Oh. Yan. Yan. Hmm? Yan.
Pero makina ito ha.
Yan. Sana.
Ato nakuha na.
Sana. Sana.
Lumpatong ka. Ay, ni Papa.
Yan na, yan na, yan na. Yan na.
Paano dili makina ninda gagamit?
Nawala.
Ay, indara ito ni Papa ang Batangas ni Hana.
Nawala.
Mana? Kaya maging ano. Sa.
Yan. Nakikiramdam sila.
So di suknongon ina na inda kung inda gisakyan.
Maliit pa naman. Ano?
Aso si Dinoy sige natong kita adi na didi sa aton tungod.
Ah! Tatalunin ni Jibo yan. Sasakayan. Sasakayan ang likod. Yan.
Tungod na akong palanggaon.
Kaya oh.
Malaglag ka dyan, ha. Yan.
Nonoy, okay, tangko ako nonoy.
Sus.
Dapat makuha ina na isda kay wala kita sura.
Ha? Ang laki niyan.
Wala na. Wala na.
Wala.
Nawala na.
Ang kanaman lang gani sinda sadto.
Naggatabling ka ganina.
Ay na ito. Di na ito magipaw noy kay hapon na.
Makukuha nila yun.
Adto na kunta kon inda nagin kuan. Bulos. Dati noy nakuha niya na isda noy. Tabagang balsa kahilaba noy.
Ta.
Tuna.
Tuna yun.
Ada pan.
Kung hain na ito nagsulpot-sulpot.
Kadtuan man daw sina ha.
Wala na. So yan, mga Kanonoy's TV, update ko kayo mamaya kung mahuli yung malaking isda. Anong klaseng isda kaya yon? Yan. Update ko kayo mga Kanonoy's TV mamaya. Yan. Pauwi na sila. Nahuli na yata. Bye-bye!